Inilabas na ng Comelec en banc ang resolusyon kaugnay sa kung sino ba ang dapat manungkulan bilang kinatawan ng ika-anim na distrito ng Maynila. At usapin naman sa pag-upo ni dating Pangulong Duterte bilang nanalong alkalde ng Davao City, sinagot na rin ng Comelec. Ang detalye sa report ni Luisa Erispe.
Nagsimula na ang termino ng mga bagong halal na opisyal ng gobyerno sa buong bansa. Pero ang Commission on Elections may inihabol pang resolusyon para sa isang kongresista. Inilabas ng Comelec en banc ang resolusyon hinggil sa cancellation ng Certificate of Candidacy ni Luis Joey Chua Uy. Si Uy ang nanalong kongresista sa ika-anim na distrito ng Maynila nitong twenty twenty-five election. At ang kalaban niya ay si Bienvenido Benny Abante Junior, ang dati ng kinatawan ng distrito sa Kamara. Batay sa desisyon ng Comelec en banc, ipinapawalang bisa ang proklamasyon kay Uy at kinatigan ng desisyon noon ng Second Division na ang maiproklama ay ang ikalawang may pinakamataas na boto o ang kalaban niya na si Benny Abante. Ang dahilan naman umano, lumalabas na hindi natural-born citizen si Uy.
Pag hindi ka natural born Filipino, kahit naturalized uh, Filipino, ay hindi pwede maging kongresista. Ang sabi ng Commission Division at sabi ng Commission en banc, siya ay hindi natural born Filipino citizen.
Pero ang tanong, sino na ang talagang dapat umupo bilang representative ng ika-anim na distrito? Si Abante nga ba na ipinapaproklama ng Comelec o si Uy na naiproklama na? Pinal na nga ba ang desisyon ng Comelec en banc at ito na ang susundin? Ang sagot lang ng Comelec,
Ang importante lang at least bago mag, uh, matapos ang at thirty ng Hunyo, na desisyon na ng Comelec yung bagay na yan, and uh, therefore kung paano ito maipapatupad o hindi maipapatupad ay uh, tingnan natin yung susunod na mangyayari dyan.
dahil naman inilabas ang desisyon bago ang June thirty, twelve oh one ng tanghali, base sa rules ng Comelec, may limang araw pa bago ito maisa pinal at maglabas ng Certificate of Finality ang poll body. Ang Kamara na o ang Korte Suprema ang magdedesisyon sino ba talaga ang uupo sa pwesto. Samantala, hinggil naman sa issue ng pag-upo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte bilang mayor ng Davao City kahit wala siya sa Pilipinas at hindi pa siya nakakapag-oath o nakakapanumpa. Sabi ng Comelec, para sa kanila, tapos na ang jurisdiction nila dito dahil naiproklama na si Duterte. Nasa D I L G na umano ang bola kung sino ang hahalili sa pwesto ni Duterte habang hindi pa siya opisyal na nakakaupo.
Ang jurisdiction po ay wala na sa amin. Uh, basta po walang, naka, walang kaso sa amin, walang nakapending, wala kami naging desisyon. At uh, naproklama kaagad na ang jurisdiction ay malilipat sa D I L G.
Luisa Erispe para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.